Good evening. So meron tayong mga o-ring pala na pwedeng ipalit sa regulator. Yan. Bali set to sa regulator yung o-ring na to. Merong maliit yung sa dulo ng regulator saka doon sa malaking side ng regulator. Ito sa tangke pwede or sa likod sa receiver. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung saan siya kinakabit dito sa regulator. So itong o-ring na to, yan yung apat na yan, set yan para dito sa regulator. So magdadagdag ako ng isang set nito na kasama ang dalawang o-ring dito. Yan, itong dalawang to. Tapos isa dito para set lahat sa isang receiver na regulator. So pwede kang mamili kung sa regulator lang, China or sa Taiwan pwede to. Tapos kung pwede, kung gusto mo rin ng o-ring dito sa dalawang to, tapos yung dito sa loob. So magse-set tayo ng isang set ng o-ring. So ngayon, susubukan natin tong tanggalin yung mga o-ring nito, tapos ilalagay natin to. Yan, kung fit ba lahat. Tanggalin natin to. Yan. Tanggalin natin to, yung dalawang o-ring na to. Actually, pinalitan ko to dun sa isa kong regulator. Yan. Pati ito, tanggalin din natin to. Yan. So, yan. Ito, mag-testing tayo sa regulator na o-ring. So, bale, itong dalawa. Yan. Yan. Itong dalawang to. Lagay natin dito. Yan. Tapos yung isa dito. Yan. Saktong-sakto lang yan talaga. So, ikabit natin dito sa loob. Then yan, yung parang may snug. Ibig sabihin yung o-ring kumakapit talaga.
Yan. Ikabit natin dito muna. Yan. Tapos i-testing natin. Ito pala yung o-ring niya sa tangke. Ikabit din natin to para malaman kung sobra ba or leak or kulang sa size. Yan. Dito yan. Tapos ilagay natin tong ano, regulator tester. Yan. So subukan natin siya sa lagyan ng hangin. So yan. May scuba tank tayo dito. So yan, lagay natin sa yan. Tapos i-dry natin. Na ano natin, baka mag-sipit. Yan, nasa 2.5. So yan, dito tayo sa tubig. Tingnan natin kung meron siyang singaw. Yan. Zoom natin. Ibig sabihin yan yung o-ring niya dito sa tangke. Yan dito. Tsaka yung o-ring niya dito sa taas na maliit, tsaka yung malaki. Wala siyang singaw kasi pag may singaw yan, lalabas siyang bula dito sa butas or sa pinagdugtungan nito. Yan, lalabas dyan yung o-ring pag meron yung singaw sa dalawa na o-ring sa loob ng piston. So ibig sabihin wala siyang singaw. Fit tsaka sakto yung ano niya, yung regulator niya. Yan. Saktong-sakto yung o-ring natin sa loob ng piston. Yan o, wala siyang singaw. Yun. Kung nagtataka kayo kung para saan to, yung maliit na o-ring na to, yan, kunin natin to. Pakita ko sa inyo kung saan to nilalagay para may idea kayo kung saan. Kasi minsan yung ano, yung mga o-ring dito, yan, para yan dito sa loob. Yung o-ring dito minsan na dudurog or napupunit. So ito yung pinapalit natin.
Yan. Dito yan sa loob ilalagay. Yan. Ayan mo focus ah. Yan. Diyan yan nilalagay sa piston para ipasok yan dito sa loob. Yan. Yan. Yan yung seal niya. Minsan kasi pag nagkarga ka ng hangin, yung hangin dito lumalabas dito. Pagtanggal mo ng ng hose mo, kung may nagle-leak dito na part, ang problema niyan is etong o-ring. Either nasira na or napunit na sa loob. Yan. Yan yung papalitan mo. Kaya maliit man yan, napaka-importante. Pag yung dito is nag-leak diyan, dito. Pag nag-leak dyan, ibig sabihin yung o-ring yan, sira na. So ito yung papalit mo. Pwede yan. Saktong-sakto yan sa butas sa loob. Yan o. Yan. Yan yung set natin na mga o-ring. Price nito is 190 sa mga gusto na magpa reserve pang spare. Meron ka ng agad spare na makukuha at magagamit mo sa mga regulator. Yan, sa loob. Yung dito natin is sa next batch pa yan. Lapit na yan. So yan lang muna. Gusto ko lang sa inyo i-share na meron na tayong mga o-rings para sa regulator. Yan.